Tulad na nga lang ng mga tuwalya na nakasabit lang sa upuan, o diba, sinong relate? Kahit nga nakakapagod, eh napakasaya pa rin talaga maging nanay. Happy Wednesday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, eh baka naman. Kaninang umaga nga pagkatapos kong pakainin si Gia ay naghugas na nga rin ako nitong mga pinagkainan at saka pinaglutuan. Pagkatapos ay pinaliguan ko naman si Gia at eto nililinisan ko na nga siya ng tenga dahil makati ng araw. Hindi nga ako gumagamit ng cotton buds pag naglilinis nga ng tenga nila. Kayo ba, anong gamit nyo? Kita nyo nga dyan yung gamit namin panglinis ng tenga eh parang maliit na kutsara. Pagka ganito talaga may mga estudyante na tayo eh umaga pa nga lang napakarami na nating gawain. Dahil matik yung pagkatapos nga natin silang asikasuhin eh napakarami ang gawain ang naghihintay sa atin. Tulad na nga lang ng mga tuwalya na nakasabit lang sa upuan, o diba, sinong relate? At dito naman inasikaso ko naman yung kanyang babaunin, bali apple nga lang ulit at saka naglagay lang ako ng loaded. At ang inumin niya naman ngayon eh tubig lang, tapos maya-maya hinatid ko na nga rin siya sa school. Kahit nga nakakapagod eh napakasaya pa rin talaga maging nanay, o diba, ang cute-cute ng mga anak natin. Pagka-uwi ko naman eh nagligpit nga lang ako ng mga kalat tulad nga ng mga damit na pinaghubaran dahil nandun nga lang sa may ibabaw ng drum. At sinunod ko naman tupiin ito mga tupiin ko dahil ito pa nga yung mga nilabhan ko nung nakaraan pero ngayon ko pa nga lang matutupi. O diba, kung kailan malapit na naman ako maglaba eh ngayon pa nga lang ako nakapagtupi ng mga damit. Maya-maya dumating na nga rin itong in-order ko sa Shopee. At panoorin nyo nga hanggang dulo kung ano nga ba tong in-order ko at mag-unboxing nga ako. At dahil alas 12 nga yung pasok ni Sena kaya naman ito inasikaso ko na nga rin itong babaunin niya. Ngayong araw nga hindi daw siya magbabaon ng kanin kaya naman ito pinagbaon ko na nga lang siya ng apple loaded at saka doughy donut. At fast forward na nga tayo, eto nasundo na nga rin namin si Gia at ihahatid ko naman si Sena sa room niya. At eto for the hingal na naman ng mga person dahil nasa third floor nga yung room nila Sena. Pagkadating nga namin eh nandun pa nga yung pang umaga kaya naman eto nagantay muna kami sa labas. Maya-maya pinapasok na nga rin sila sa room at andyan na nga yung teacher nila. Pagka-uwi nga namin ni Gia ay nag-unboxing na nga rin ako nitong in-order ko sa Shopee. Pansin nyo ba nung nag-refill ako ay wala nga akong sabong panlaba kaya naman for today's video samahan nyo ako na mag-DIY nitong powder detergent. Na-try ko nga to nung umuwi nga ako sa amin nung Antipolo dahil eto nga yung gamit ng mama ko. Napanood ko na nga to dati kay Chubby Mamshi kaso iniisip ko kung totoo nga bang mabula siya. Kasi nga dati nung pandemic eh nagtinda-tinda nga rin ako dati ng mga powder detergent. Usong-uso nga noon yung Ariel powder na 50 pesos lang isang kilo na. Pero nung masubukan ko nga siya ay hindi nga siya ganun kabula kaya naman nagdadalawang isip nga ako kung totoo bang mabula itong na-order sa Shopee. Kaya nga nung umuwi ako galing Antipolo after nga noon eh hindi naman ako bumili ng sabon at sabi ko nga o-order na nga lang ako sa Shopee nito. 250 pesos nga po pala ang isang set nito at 5 kilo na siya. Halos kalapit niya na nga yung presyo na binibili ko na surf powder na 2 kilo. Kita niyo naman nung umuwi nga ako nung Antipolo eh naglalaba nga ako at ito nga yung ginagamit ko doon na sabon at talaga namang napakabulat, napakabango nga. Kaya ayun, nabudol nga ang Marcy Roxanne nyo at Morning Breeze nga rin itong in-order ko katulad nga nung sa mama ko. Ko nga lang lahat ng ingredients dito sa may batya at ayan hinalo-halo ko nga lang hanggang sa mawala nga yung buo-buo. At nung okay na nga Sinalin ko na nga dito sa lagayan. Ang liit nga ng pansandok ko sa sabon kaya naman ito inabutan nga ako ng Daddy Gab ng kutsara. Malaking tipid din to sa amin kasi sabi ng mama ko ilang buwan din daw nila yung ginamit. Hindi ko na nga inalis yung mga natirang powder dun sa may batya kaya naman ito lalagyan na nga natin ng tubig para masubukan. Panoorin nyo na nga lang at kayo na nga ang humusga kung talaga nga bang mabula siya o diba? O magpapabudol na yan kaya naman ilalagay ko na nga lang ang link sa may comment section sa mga gustong umorder. At dito naman tayo sa shoutout. Shoutout po kay Ren Marires Narubas, kay Angeli Ocampo, kay Joyce Bautista at lastly shoutout kay Saysay. At sa mga gusto po pong magpa-shoutout ay comment lang sa ating comment section. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!